Welcome. Okay, welcome mga kalakad. May rasa sa buntag. Uh, dito tayo ngayon sa uh, malapit sa aming barangay hall. At ito, ito ang aking kinatatayuan ngayon ay isang uh, junction road, junction road na uh, papuntang resort at papuntang country homes Cabantian. So ayan, uh, dito tayo na sa oras na ito, dito tayo ngayon dahil may uh, kunan tayong video na ano, na uh, sabihin natin uh, uh, content natin ngayong araw na to. So ito, uh, focus ko lang ang ang pwesto o lugar na kung saan tayo ngayon. Ayan na, uh, naipusto na natin, na uh, focus na natin. At ito ang nasabi ko sa inyong crossing ito. May mga tao nakaparada doon. Actually, uh, siguro mga ilang beses ko na ito nakuha ng video dito. Ayan, uh, itong kalsada dito papuntang ito sa may kama, may ano ko, may kanan kamay ay papuntang resort at papuntang uh, papuntang school, National High School at elementary, at papuntang uh, resort doon, palabas ng Panacan at papunta ring barangay Indangan. O ayan, at uh, ito ang kanto. At ito naman uh, sa kalikuran natin ito, itong lugar na to ay papuntang ano, papuntang uh, airport, uh, Purok Otso. Ayan, na kung saan nandun ang C B U G C. Uh, at dito ako ngayon sa lugar dito dahil gusto kong uh, i-video itong nag, uh, ano, uh, itong may mga panindang prutas, rambutan yata to. Ayan. Ayan, no, nakatawa yung tindera, rambutan at uh, limutan ko tuloy. At doon banda may namili, may namili ng mga, mga ano, mga durian, oh. Namili ng mga kalakad. Ayan. So mamaya maya lang tanungin natin sila kung uh, ay ito may naka may naka May makita mga presyo dito sa durian. Iba't ibang klase ng presyo dito at itong may sasakyan dito, ayan. Okay, at itong lansones ito, kilala ko yata to. Ay, madam, ang disturbo. Inyo ning Mario? Kasi pila gani kilo ani mo kan? Ha? Ah, so naman na thirty, anong tana pa man jud ko. So ayan mga kalakad, oh, ang ganda na kana. Unsa ganito ang pangalan na to? Ano ito gani? Mangustin? Di ba man ang ginahimo nga kapsula? X three. Okay. Madam, naatay mo yung mga tanong mangustin dito sa inyo sa Purok Kwatro?
Wala sa kay Mario.
Ah, yun sa ni? Ah, kay kumpra ni mo. Si Mario manggod ito milabay ng adlaw. May labay ng adlaw, ako mang na istorya God. Oh, ay so i-open na na to. Oh. Kadiyot lang ha, sandali lang. Okay. Hmm. Ah.
Pagaw man kuya ulit ulit.
Ilang mga badungog man ka. Oh, sige. Ay nako ang inyong puno ana pero katong mga lansones nga inyong gibaligya diha si Mario gikargag mo.
Sa kalinan gyapon.
Ah, dili to inyo dito. Di ba na may mga lansones dito? Ah, namuha to wala.
Di mo na pero naabot sa mga bata.
Mao ba? Ah, so mao ni karon. Mao ni karon ang imuhang unsa? Imuhang baligya gikan kalinan.
Kalinan.
Ah, negosyo gyud maayo. Ang rambutan nimo murag nakuha na no.
Oh, wala na.
Na unsa na? Na pila ni kadlaw di ay?
Reject na na. Tulo na nakadlaw, reject na na.
Ah, sa ato pero ginabaligya pa gyapon nimo.
Daw, kinse.
Ah, sige ma'am. Kasama nato silupin ang unod, ma'am.
Hmm, okay. Sige, sige, sige. Um, mangutana lang ko ba? Mao ba ning gigamit ni Mario, nakasubscribe ba si Mario sa YouTube channel nako? Kining gigamit ako karon pagpangutana nimo?
Gani, bago ni wala pa ni nakuhaan katong kamaryo na subscribe.
Okay, naka-load. Bagong account na no. Naka-load karon? Oh, pwede. Tanaw. I-search ang Walking Brother sa YouTube kay unya mag-upload ko.
Ha?
Kini atong istorya, kining imong imong profile karon makita ni unya.
Ano sa pangalan?
Ah, Walking Brother, nakaw ba?
Walking Driver.
Brother, kapatid, well, tanaw ra gud niya pakiunsa.
Walking.
Butangan nato silupin, ma'am. Dugangan pa isa.
Okay, type. Okay mga kalakad, uh, hinintay natin uh, sandali si ang misis ni kaibigan kong Mario na ano din, na uh, empleyado din sa barangay. Kaya hinikayat natin siyang ano uh, mag uh, subscribe, uh, pinahanap natin sa YouTube yung channel natin na Walking Brother.
Isa pa ya, dugangan pa kaya.
Ayan, na-type na.
Isa pa daw.
Ha?
Okay. Salamat kay madam ha. Ah, imo kong gi-subscribe. Um, pakiunsa na lang ni Ma- Mario. Pakisa pagka mo to dito ron ako tong sultian kay mag-vlog man ko dito. So madam wala kay timbayaon, shout out dito sa inyo. Mga anak, mga kahigala.
Wala.
Ha? Mahimo bagod. Ang taga Purok otso nga inyong gigikanan sa una day, wa kaniya? Wala nga makita man jud ka niya. Tanawa ni niya. Mag-upload ko. Sino yung pangalan na to, madam?
Imelda Pangan.
Pangan?
Yes po.
Pangan, pangan na apelyido ninyong Mario?
Imelda, Imelda.
Pangan ang apelyido Mario? Magbuko kaila sa mga kaubanan na ko diya.
Pangan.
Uban may kinabi ako nagtrabaho diya. Okay. Mario Pangan di ay. Ah, yun yung kuan kaliwat to si Chiquito Pangan tong artista. Ah, ano, ah, maya balingan natin itong kabila, mga may nagbili din sa mga kalakad. Siguro magtanong-tanong tayo dito. Ito oh, may mga durian na may mga presyo dito sa amin, oh. Ang ganda oh. Mura ra ba mga kalakad? Barato na ni diri ba? Mas mahal tong dito sa downtown. Ayan oh. Iba't ibang klase siguro. Tanong-tanong tayo mamaya lang saglit. Yung isang ano din, may, oh, may puyat. Okay, may puyat. Oh, ayan mga kalakad oh. Oh. At diri sa Pikas may assorted.
Check busing.
Hi.
Kasi face mo busing.
Walking Brother sa YouTube.
Sa F B wala.
Naa, Dionisio de Lente akong pangalan, Facebook page nako.
Oh, shout out sa Puyat.
O kana kana, sige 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 sige.
Gamay liso baga unod tamis.
Oh, okay. Unya, barato.
Kung makatilaw ka ani, makalimot ka sa imong pangalan.
Barato.
Oo, oh, barato ra.
Oh, barato kay dito ko sa Magsaysay, dili man ni may presyo dito.
Oh, pang turista ko, pang turista to sila.
Oh, di lang ko musulti basta kay mas mahal dito. Ako mag-promote kani mga kalakad oh, diri sa among lugar, sa aming barangay komunal, mas mura dire.
Dire, dire, barangay komunal. Sticker, nakay sticker busing.
Mga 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 maayo pa mo atiman ang maayo pa mo tagad ang mga tindero.
Oh, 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 oh.
Ah, tanawa, wala na mo yung shout out, walay oh, gwapo, gwapo.
Mga gwapo pa. Balag, balag upaw.
Ah, inborn man na, di naman ta matingala na inborn.
Balag upaw.
Ang
Kung gusto mo mukha og lami, adto mo diri sa komunal. Kay naa diri ang pinakalami nga durian.
Ah, okay.
Hmm.
Oh. Wala.
Mukaon ka, boss?
Ah, dili, salamat. Dili ko wala. Ay, wala ko naglikay na ko wala.
Ah, okay, salamat, salamat.
Okay, okay, okay. Siguro customer ni bahalo. Wala yung shout out.
Customer, customer.
Shout out.
Wala, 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 wala.
Ah, okay. Oh, ang ubo.
Bato sa tanan taga barangay komunal.
Okay.
Bantay na mo dire.
On, may pangutana lang ko. Unsa na siya kanang unsa na siya kanang eh, punuan ninyo o
Ah, dili. Kumpra lang na ako, sir.
Ah, okay. Maayo, maayo. Negosyo lagi importante no.
O, tanawa ko nagnegosyo pa ko para sa inyo. Di unta ko mag-antos ining mag-vlog-vlog.
Ah.
May mga kapalit na og ginamos.
Ah, sobra pa na si Ginamos.
Ya, litson po ding sasaw.
Oh, diha lang. Kunya ang kinilaw, tangigi.
Oo.
Ah, kita.
Kasi ang kanang pag-vlog-vlog no, anytime man na kani kay limited time man eh. Pag urot sa durian, season.
Ah, oo, oh, seasoning, seasoning.
Oo.
Pero hago kayo kay usahay. Usahay, hindi ka kapananghid. Istoryahan ka di mao.
Ay, normal.
Oh, unya usahay ang imo ang mga content na ibubuli bisag dili atik-atik.
Wala na.
Ako wala ko nagabuhat na ng mga atik-atik nga kuan.
Ay mga
Ako oh, personal, oo, mao na siya mga basher.
ay mga basher no.
Personal event man gyud akong ginahimo. Dili ko anang naga buhat-buhat lang unya. Kasi nang mapagani mahitabo to ana istorya na, ah, dili na.
Sa to pa, solo-solo karon.
Ana man ko iba di pero usahay kung wala tay kahatag dili dadon. O ayan mga kalakad, oh, kugi kayo ni mga tao.
Okay, kalakad, salamat.
Okay, pa kung gusto niyo makita niyo itong istorya sa YouTube, type lang Walking Brother, makita ninyo.
Nakakuan mo sing. Wala kay sticker.
Ato sa akong kanta pa.
Sa ngalan, ngalan.
I-off lang. Ayan mga kalakad, humingi ng sticker. Usa naman lang habilin. Wow. Usa lang, umuha na siya. Pag-research lang sa kuan.
Brother, i-follow tika, subscribe tika.
Uh-huh.
Ah, subscribe tika.
Pangalan, pangalan, pangalan.
Kaya, ah, Nathan, ah, Nathan.
Pangalan.
Ah.
Nathan?
Morning, morning.
Ah, asa ta connected, bro?
Ah, ah, communal.
Asa ta connected? Ang gani, kung unal man ta, uh, uh, sa sa kumpanya ka, unsa kumpanya?
School, school.
Ah, okay, teacher ka? Ah, okay. Naaman ko sa barangay po, Lupon man ko diya, nagtrabaho.
Buyag.
Kaya nag, ba ko?
Buyag ko parang kinilaw lang.
Ay, si teacher, pangalan, Nathan.
Atong mga nagko.
Teacher Nathan.
Sa, sa, sa okay, okay, sa high school, elementary.
Communal, communal elementary, elementary school.
Ah, okay. Ayan mga kalakad, si Teacher Nathan, nag-subscribe. Daghang kayong salamat, daghang kayong salamat. Ayan. Ayan, wala na siguro.
Okay.
Balik ako. Matagal na lang kasi kung magpirminti ka. Ano naman di ay? Na naman di natag ko nimo. Pakisearch na, kay kanang mga istorya na taron, o kanang imong, ang imong kagwapo diha, uban sa imong durian, makita na nimo niya. Ha? Salamat kayo.